Yan guys, good morning. Medyo nakakatamad ang araw na ito talaga namang sa mga nababalitaan natin ngayon sa social media. Ah! <laughs> Apektado. Ah, tayo magano na lang, mag-harvest na lang ng talong. <clears throat> Ahem, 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 ahem. Yan si ano, namimitas.
Harvest na lang.
Ako din, ako yung mag-harvest din eh.
Basta ay
Kaya nga, idaan na lang natin sa pag-harvest ng talong. Yan guys, oh. Kita nyo ganyan. Yan. Side na sa lupa eh. Binumba ko to nung isang araw. Ano ba ngayon? Ah, bali 4 na araw na ngayon. Pwede na, no?
kaya pala gumanda.
Ha?
Kaya pala gumanda.
Oo. Kaya wala siyang masyadong ano, sakit.
Tapos butas, ano?
Oo, walang butas-butas. Ayan, good. May quality.
Nakuha.
<laughs>
Pambenta.
Pwede itong pambenta. Ah, pang tortaan.
Kaya nga.
Walang sugat. Hindi pwede siya sa torta. Yan, ito, ang dami oh. Talaga namang Ang kikinis.
Makinis ko sa mukha na.
<laughs> Kaya nga, mas makinis pa sa mukha namin. Talaga namang nakakatuwa ang talong na ito. Ano an? Talagang kibungang-kibunga din. Hindi na nauubusan ng bunga. Ganun sadya. Ang tawag nga doon, an, pag sabi nila, pag sinishare mo daw yung isang bagay, yan, lalong ano,
Lalong binibless.
oo, lalong binibless. Yun!
Ganun naman talaga ang buhay. Ano? Share your blessing.
Oo, pag sinishare mo yung blessing mo yan, talagang hindi yan mawawala ng bunga. Sanda mo ka lang ibubunga niyan. Yan, ang dami.
Ito na ito.
Yan, madami na ako na-harvest ito. Katapos nito, an, sa okra naman tayo. Ang dami.
Tapos mo lang na araw ako.
Kaya nga, pero ayos pa yan.
Kaya lang, hindi ko nakuha ang pera.
Oh, tayo. Ang laki na lang aking mga pipino din eh, oh. Sa buwan ay mapapakinabangan na. Ayan.
Nakakuha ng binhi.
Papagapangin. Bili ko sa bayan. Papagapangin ko din eh sa may malunggay na are.
Ari nakasakong ari, pinayan lahat.
Yan, pipino yan. Ah, sarap niyan.
Kaya nga saka ano.
No? Super sarap niyan.
Tama maliit din na may bunga. Ano? Ano ka naman sila pwede niyo, oh. Meron din doon ka
Tinanim ko. Kalamansi.
Dari ka Ha?
Ano yata yan? Suha.
Kuha?
Oo, suha.
Ha?
Ayan guys, oh. Ang ganda ng aking talong eh. Oh. Napaka-serious ko naman sa vlog. Kahirap naman kasi magpatawa na, alam mo yun, mag-isa ka lang nagbablog tapos magpapatawa ka. Baka sabihin naman tayo naluluka na din eh.
Komedyante.
Oo. Ano lang.
Para bawasan mo ng bunga yung papaya mo para lumaki.
Ah, ganun ba yun?
Oo, napanood ko.
Eh, saan natin babawasan yan?
Yung mga kanya maliliit. Di ba siksikan sila para medyo lumaki pa yung mga iba.
Ah, para may space sa kanila.
Katulad din yan, oh.
Ah, ganun pala. Eh, dito pala pwede na itong bawasan.
Oh, pwede nang bawasan niya ng mga medyo maliliit.
Oh, parang pahinog na to, malapit na.
Ha?
Nagdidilaw-dilaw na.
Para lumaki pa siya. Katulad yung mga siksikan.
Oh, pero ari matanda na ito. Mukhang hindi na ito. Tingin ko, ano.
Tulad ng mga ito, pagka kunyari ito, oo.
Pero magulang na, no. Oh, pwede na eh. Ah. Sa mga katapusan siguro.
Ito malaki. Malaki.
Kaya nga, ah.
Pahaba ang papaya mo, ano?
Yun yung malalaki pa sanang bunga.
Parang maganda.
Yung mga American. American. Ah, ito mga ano. Ah, ito mo si ano.
Ari, ang dami nakuha.
Nakadami na si ano.
Makinis pa sa mata.
Tara, doon tayo sa ano. Kaya talungan, dito na kami sa
Okra.
okrahan. Ay, nako! Mainit-init. Ah, hindi kaya. Hindi ano meron. Tingnan mo yung talong ko dito. Malaki na din.
Ayun, mga talong.
Violet yan. Violet.
Yan, nakasako.
Oh, ayan. Pwede pa yan, an.
Ha?
Pwede pa yan.
Kasi mulang na mga okra mo, ano?
Ano kaya? Pipitasin natin?
Oh, ikaw, kung gusto mo binhiin.
Oo.
Yung mga malaki, ano yung dalawang malaki, ano.
Pwede na kabinahin yan. Yan. Okay, so.
Ito, binhiin na lang natin yan. Ito, ano ba rin? Pag daw yung dulo, eh, ano pa, palutong pa.
Ayan.
Hindi naman yun maganda. Ay.
<laughs> Eh, di kunin na natin tong ano. Ang tawag dito? Yan, naglaglaga na ang aking <clears throat> na-harvest.
Parang talong mo. Violet.
Oo. Violet yan.
Kumuha ng lupa.
Ito, kunin mo lang itong mga dulo-dulo. Diyan. Diyan sa may ano na yan. Sa likod.
Sa likod.
Yan, yan. Sa likod na yan. Likod ng piggery.
At sa may, ano nga may ilis doon. Ang papakita mo yung okra ang laki.
Yan. Ang laki ng okra, oh.
Ang laki. Parang ano eh.
Ay, ang dami pa yan ibubungaan.
Oo nga.
Ang okra ay matagal eh. No?
Ang tagal ang bunga. Once na pinuputulan mo, ay napipitasan. Sumasanga pa.
Ito mo yung kalabasang yan.
Ano?
Ay, sa dami din yan ng ibubunga.
Ang daming puno.
Ano talaga? Para pag gumapang yan, ano, may bako.
Hindi na. Ano na yan sila dyan?
Halo-halo na sila dyan.
Alternate na sila dyan. Kung pasaan sila.
Sabong-sabong na sila.
Kung pakaliwa, pakanan, ano ba? North, south, east. Tara, din tayo sa sitawan. Baka meron pa ditong na nakakuha na kami okra. Pitasin muna an yung mga pwede pang lutuin. Hindi naman kami sa aming sitawan. Sitaw kayo dyan. Yan guys, dami na namin na harvest. Yan si Ann. Asawa ng aming tagapag-alaga ng pig. Yan guys, nagba-vlog din yan. Si ano, ang tawag ka sa'yo, Ann? Kananay?
Hindi na ako doon.
Ay, hindi na pala si Kananay. Si JC Anna. Yan guys, yan eh, ano.
Marami na nga daw vlogger.
Kaya nga, nagba-vlog-vlog kami. Alam mo yun? Dahil nandito naman kami sa bukid, kami malayo sa SM. Bihira lang kami makapunta sa Jollibee. Kaya ito na lang, libangan namin, di mag-vlog-vlog na laang.
Ay na lang ako.
Gayon na lang din ang ano. Saka pumunta din sa taniman namin. Aran na yung pinaka-SM namin, aran sitawan. Sitawan yung pinaka-SM. Kami ba na yung minsan lang ang makakain eh. Ano, isang taon lang ba tayo bago pumunta ng Jollibee, ano?
Minsan lang, taon lang.
<laughs> Oo, minsan.
Sa isang taon na yung isang beses.
Oh, sa isang taon isang beses. Biruin niyo yun guys. Di. Ano? Masaya. Masaya.
Masaya.
<laughs> Tipid. An, kuha ang sitaw. Ito, oh.
Meron bunga ga?
Oo, ito, ito mo. Kakatawa ang sitaw namin.
Saan?
Ayan, oh.
Ako malago ang ano, dahon.
Ayan. Oo. Ni, ano ko yan, eh, ang tawag doon. Inabunuhan. Baka kaya gayaan tumaba na tumaba. Wala siyang sakit, ano?
Maganda ang dahon. Maganda pa ang dahon.
Ayan, ayan, oh.
Oh.
Yung mahabang yan. Sabihin mo na. Ay, sarap yan yan, ano. Ano bang tawag yan sa lutong yan?
Are, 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 are. Oh. Bulang lang.
Oh, yan, oo. Hindi.
Okay, oh. Ito ang ganda, oh.
Yung pinagsasabay. Yun.
Ah, oo.
Pinakbet. Tapos ikay may kalabasa sana. Ano? Kaya lang, wala pang kalabasa namin eh, ano.
Kalabasa na lang ang kulang. Huli pa ang kalabasa eh.
Ano pa lang, natubo pa. Ano, ito pa, oh. Maganda ng sitaw. Oh, kasing kinis din ng ano namin. Ng <laughs>
Sana all na lang makinis.
Makinis, gulay na lang. Dini guys sa bundok. Malabong kuminis dito.
Wala nang pag-asa ang mga taong kumilos.
Talagang, ano dito, ulikba. Magiging ulikba. Yan, ang dami pa oh. Kakapitas ko lang nito kahapon, meron na naman ulit.
Yung mga ano,
Ha?
yung mga siguro eh. Mabilis naman ang gulay, basta once na pitasan na, ano?
Ayan oh. Na.
Siya,
May mga bulaklak na ulit oh. Ayan. Ay, susunod ulit na. Biruin mo, akala ko hindi ano dito, hindi tawag dito, hindi gagaling din ang sitaw.
maganda nga. Maganda nga ang lupa din eh.
Pero ayos pala dito ang sitaw oh. Dahil ito yung mga buhangin ano.
Dito sa gawin na are, parang lupa pa din eh.
Ito kasi itambak. Kaya maganda ang lupa.
Kaya na.
Pero alam mo, An, itong part mo dito, yung sa gilid na ito, pwede rin ditong taniman. Diba?
Kaya nga.
Sa butas na yan, oh.
Ano may tanim dyan? So, kamatis.
Uy, parang ang bala ko sanang itanim ay ano. Alam mo yung ano, kamote.
Di ba oh?
Lalagay ko lang siya sa sako. Ito mo napanood mo sa YouTube. Ang daming, oh, ang daming bunga.
Kamoting ba? Naungo.
No, nasa sako lang siya. Tatanim mo lang doon.
Maganda kayo sako-sako para hindi, oo, hindi maano ng damo or ng kahit ano.
Saka, oo, saka safe ang ating ano, pananim. Hindi madadaan din ng mga hayop. Baka, ayan ano. Ayan.
Pwede mo dito, bata pa.
Ay, siya.
Ito.
Ay. Ay, bunga niyan. Dito, ayos din dito, An. Magandang taniman dito eh.
Ah, malalim din ano.
Kaya lang di masyadong naiinitan ano. Maganda kasi sa halaman.
Pag sa hapon, di niya ang init eh.
Oo. Yung init kasi sa umaga, yun ang maganda din sa halaman.
Yun ang maganda.
Naiinitan siya. And guys, ito na nang na-harvest namin. Ah. Wow, thank you Lord.
Magpabili ka ng binhi, ako magtatanim. Ano ang tatanim natin?
Thank you Lord sa blessing.
Yan ay.
Ah, ang dami apaw.
Bawasan mo.
Hindi. Ayos dito. Apaw ang ano.
Ako ang blessing.
Sawa na, oh. Nakakasawa din ang ito ko lang kahapon, eh, magsisita ulit ngayon. Oh. <laughs> Yan guys, hanggang dito naman lang muna ang aming video.
Tinuhod na. See you on my next vlog.
Bye guys!
At ang bunga mo anak.
An, mag-bye ka na.
Bye guys. Ito mahabol pa.
<laughs> May pahabol pa daw.